Kasunod ng kanyang bronze medal finish sa 11th Asian Age Group Championships noong Pebrero, balik ensayo na ang Filipina swimmer na si Micaela Jasmine Mojdeh. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Sa edad na 17 taon, samut-saring medalya na ang nakolekta at sandamakmak na junior records na rin ang naitala ng binansagang The Water Beast na si Micaela Jasmine Mojdeh. Nito lamang Pebrero nang masungkit ni Mojdeh ang bronze medal sa 200-meter butterfly ng 11th Asian Age Group Championships. At noong Setyembre ng nakaraang taon, binasag ni Mojdeh ang Philippine Junior Record sa parehong event sa Ninth World Aquatics Junior Championships. Matapos sa mga tagumpay na ito, panibagong hamon ang haharapin ni Mojdeh sa kanyang pagbabalik sa palarong pambansa na gaganapin sa probinsya ng Cebu ngayong Hulyo.
Kasi matagal na po akong hindi nakapagpalaro. So this time po parang ako po yung pinakamatanda, tas pinaka-advantage compared before ako yung pinakabata.
Kasunod ng palaro, punteriya rin ni Mojdeh na magkwalipika sa Thailand 2025 Southeast Asian Games. Kung papalarin, ito ang unang pagkakataon para sa kanya na lumangoy sa biennial meet.
Sa SEA Games po, ang kailangan lang po is qualifying time B. So basically, QTB is parang bronze medal standing sa last SEA Games. So yun lang po yung oras na kailangan ko and 1 second away na lang po ako dun sa QTB. Ngayon po, tinatry ko lang to have fun and not pressure myself kasi last time I remember pressured talaga ako na mag SEA Games kasi parang ang lapit na and feel ko parang need ko na mag SEA Games. Pero ngayon, no pressure naman and just have fun.
Ayon naman sa kanyang ina na si Joanne Cacho Mojdeh, mula sa junior hanggang sa ngayong patungo na siya sa seniors division, malaki na ang naging improvement sa paglangoy ni Jasmine.
I think yung productivity niya is really maganda kasi maganda yung progress niya and yung hunger niya andun pa rin. So I think nandun pa rin yung hunger and determination na I want to prove and gusto talaga niyang mag-Olympics balang araw. So
Samantala, matuto ng basic stroke sa swimming kasama si Mojdeh at si Sheila Salaysay sa Inside Sports ngayong Sabado ganap na alas 4:30 ng hapon dito lang sa PTV. Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.